Garlic crabs. Nawala yung, ayan siya. Sayang. Nawala yung stream ko kanina. Napangit kasi siya. Kung ano na yung ginagagawa ko. Ayan siya. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Ayan na.
Walay sabaw.
Isa-isahin na lang. Oh. Ang parami na naman ang kain namin nito, guys. O, diba? Ah.
Ano na tiga tingog eh.
Asawa ko, nasa meeting kasi siya. Doon na daw siya. Doon na siya sa meeting. Ah, siya yan. Mamaya di, nagla-live ako di. Pwede ka na magtayo ng resto sa inyo, day. Diba? Makaipon ka? Gawa ka ng ano? Ah. Kasi magaling kang magluto eh. Nangalay na.
Inshallah te.
Nangalay ang cook. Kuha ka lang ng assistant mo, taga ano, taga gayat.
Ako assistant mo.
Ayaw kay di na ko afford imong kuan talent fee.
Talent fee.
Taga-kuan, taga-tikim ra.
Sarap, di ba? Ah.
Dagdagan mo to.
Mamayang gabi, manghuhuli ulit kami.
Ayaw na eh.
Ay, sila lang pala. Nakisali.
Ah, bilin na ka balay te.
Nakisali. Wala namang ano.
Yes, D. Later, D. Ayun, siya yan. Kukuha daw siya ng mamaya na lang.
Wala te Telegram?
Ha? Telegram mo.
Wala ko ka try ang gamit ng Telegram.
Subukan mo.
Unsa na message message?
Maganda ang Telegram. May call din.
Ah, parera parera nag-WhatsApp.
Oo.
May 12 ka ng viewer.
Oo nga. Ang sarap ng ano namin. Ito yung mga magaganda naming chef.
Sa YouTube.
Oo. Yes. Very young and vibrant and beautiful.
Young, wild and free.
Ayan sila.
Wala ba yung comment dyan? Kasi mga content yung follower.
Ibang lahi.
Iba-iba.
Oh. Hi guys.
Welcome to my vlog.
And why you didn't comment, guys?
Hindi, ganyan. Ganyan, ganyan, ganyan. Mali pala. Dapat pinakita ko yung mukha mo.
Ayaw kay mahalin ko.
Ah, ayun. Ganda yan. Talagang, pwede man po magdagdag daw.
Already taken.
Ako di.
Ala.
Mm.
Si Kuan daw.
Ako di.
Si
Magdadagdag
Ako di.
Rena Lynn.
daw sila.
Ako di.
Magdadagdag daw sila. Ang sarap niya.
Oy, si Ate Rizra daw ang magdadagdag.
No.
No. <laughs> Abdi ka no.
Mga nanonood si Kuya.
Hindi man siya seloso. Alam naman niya kasi ang ano niya.
Siya na lang. Ay, siya na talaga.
Oh.
Ah.
<laughs> Kung nasaan siya. <laughs>
Nasaan sa heart ni Ate Riz?
Nasaan ka na? Nandito sa Abu Dhabi.
Oo, ang sarap.
Abu Dhabi City.
Nagluluto.
Again.
Sira na naman ng ano, diet.
Abu Dhabi.
Sa Abu Dhabi nagluluto.
Sira ang diet. Maliit, maliit. Ayun na siya, guys. Sarap, di ba? Thank you guys sa mga nag-tuning in. Thanks a lot for your support.
Ano eh?
I wish you well. Yes.
Ay, nag-comment eh.
Wala eh. Ay, ayaw nilang mag-comment sa atin.
Ano no, sila nga
<laughs> Ayaw nilang mag-comment kung paano maniluto.
binukid daw na kuan.
Anong binukid? Walang ingredients yan sa bukid.
Binukid. Ate, binukid na kay kung unsa rin na
Yung ingredients mo, wala sa bukid yan. Di mabibili. Ano ka?
Ano ka, hello?
Ang layo-layo pa ng tindahan doon. Kung bukid talaga.
Ano yun ah?
Kasi walang kajun. Need to ng kajun.
Ano, need na si Kajun. Ah, andiyan asawa ko. Kajun.
Kajun.
Kuya Jun. Asawa ko na lang.
Ay, sana all.
Mm.
Sana all. Palangga. Sana all. Murag prinsesa.
Ganun talaga.
Sana all. Isang request lang. Di, gawa ka ng ano, di. Magluto ka ng ano, di. Ah, matik. Sana all.
Matik. Ganyan talaga.
Paranas naman.
<laughs>
Lord, paranas naman, Lord. Parang,
Pray a lot daw.
ay nako.
Constantly. Pray constantly. And God will hear your prayers.
Eh, makakalimutan eh.
<laughs>
Ayun, nagpe-pray bukas, nakalimutan. So, hindi siya nagiging constant.
Guys, paano na lang natin?
Yesterday,
There?
yeah.
Mm. That's why, I had headache already.
Maybe down, go there.
Yeah, maybe. Because I was looking for a cover. Then maybe my headset fall down. Yeah. Nag-iisa na lang talaga viewer ko, Day. Natin pala.
Mana na eh.
<laughs> Done?
Dala na.
Nako. Yung tummy namin, lalaki na naman. Thank you for tuning in.
Okay lang, mag-exercise na lang.
See you next time. Ay, dumagdag. May dumagdag. May dumagdag. Ah, di ba?
Dapat ang lignatan.
Woo! Ang sarap. Ang sarap-sarap. Kain tayo. Kain tayo, guys.
Hey guys!
Bye, guys. See you next time.